Hi guys, so good day sa inyo lahat. So ito ay pumunta pa akong Sibalom kasi mayroong tao na gusto lang bumili ng mini fan. Kaya lang hindi po siya sumipot. So yan, nag-upo muna ako, nag-antay-antay ako. Nagutom pa ako, bumili na muna ako ng fishball. At dahil hindi siya dumating, sabi ko magsisimba na lang ako, mag-attend ako ng service dito sa Catholic Church. At saka hindi talaga siya dumating, umuwi na lang ako. Nagtambay muna ako dito banda sa may road dito sa may Sibalom. At yan, pahinga konti. Grabe ka ano. Grabe ka pagod. <clears throat> Hindi nabawi yung pagod ko kasi hindi sumipot yung ano, buyer ng ano, mini fan. Kaya yun, nagabihan na ako. At <clears throat> ito yung road na to, isa sa mga tinuturing ko death road. Pag dito ako dumadaan, kinakabahan ako parati kasi kunting kamali na ng driver, talagang mabubungguan ako eh. Kaya yun guys, goodbye, bye-bye.